Magandang araw po sa inyong lahat. Nagbabalik po muli ang inyong lingkod, si Doctor Jose Maria Alcasid. Ngayong araw, ipagpapatuloy kong ihatid sa inyo ang ilan pang mga pagpapagaling na isinagawa ni Padre Pio na maituturing na mga himala. At sa bandang huli ay isang nakakaaliw at kamanghamanghang istorya na masasabing express mail service ni Padre Pio. Alamin ang mga detalye at manatiling nakatutok. Sa mga unang araw ng kanyang ministeryo, minsan ay dinadalaw ni Padre Pio ang mga may sakit sa kanilang mga tahanan. May isang babaeng may sakit na madalas niyang binibisita na palaging humihiling sa kanya na dalhan siya ng makakain mula sa kanyang mesa. Isang araw sa monasteryo, nang itabi ni Padre Pio ang kanyang mga kubyertos pagkatapos kumain, napansin niya ang isang lumang biskwit sa likod ng isang tokador o drawer sa kusina. Mukhang matagal na ito doon. Naisip niya ang babaeng may sakit na laging humihiling na dalhan siya ng pagkain. Sa susunod na pagdalaw ni Padre Pio sa babae, ibinigay niya ang biskwit at laking tuwa nito sa pagtanggap nito. Nang maglaon, nang makita niya itong muli, nakakagulat ang itsura niya. Sinabi niya sa kanya na pagkatapos kumain ng biskwit, gumaling siya sa kanyang karamdaman. Si Emmanuel Brunetto ay isa sa mga tapat na espiritual na anak ni Padre Pio. Sa isang pagkakataon, nagkaroon siya ng napakasamang impeksyon sa kanyang daliri sa paa. Dahil ito, hindi siya nakakaakyat sa burol para dumalo sa misa ng uh, linggo ni Padre Pio sa monasteryo ng Our Lady of Grace. Sa halip, kinakailangan niyang sumakay sa isang asno na hanggang sa simbahan. Isang araw, pagkatapos ng misa, nakaupo si Emanuele sa hardin ng monasteryo. Lumapit sa kanya si Padre Pio at tinanong kung ano ang kanyang ginagawa. Hinihintay ko po ang asno ng kaibigan ko, sagot ni Emanuele. May impeksyon ako sa paa at hindi ako makalakad ngayon. Kailangan kong gamitin ang asno para makababa ng burol at makauwi. Nako, hindi. Hindi ka sasakay ng asno pagbaba ng uh, burol. Aalis ka rito ng naglalakad, sagot ni Padre Pio sa na mapang-utos na boses.
Ito ay makababuti para sa iyo, makikita mo. Sige at magsimula ka maglakad ngayon. Ginawa ni Emanuele ang iginiit ni Padre Pio uh, at patapos ay nalaman niyang kaya niyang maglakad ng walang problema. Pagdating niya sa bahay, gumaling na siya sa masakit na impeksyon. Si Giovanni Papini ng Florence ay halos bulag na may napakaliit na paningin sa kanyang mata. Isang araw, nadapa siya, natamaan ang tagiliran ng kanyang ulo at napinsala ang kanyang isang uh, maayos na mata. Mula noon siya ay ganap na nabulag. Nataranta ang kanyang asawa, kaya't uh, hiniling niya sa kanyang kaibigan na si Francisco Messina na dalhin ang larawan ni Giovanni kay Padre Pio at hingin ang kanyang panalangin. Naglakbay si Francisco sa Florence upang kunin ang litrato. Sa susunod na makita ni Francisco si uh, Padre Pio, ipinakita niya ang litrato sa kanya. Ito ang aking mabuting kaibigan, si Giovanni Papini, sabi ni Francisco. Dahil sa pagkahulog, siya ngayon ay ganap na bulag. Siya at ang kanyang asawa ay humihiling ng inyong mga panalangin. Tahimik na tinitigan ni Padre Pio ang larawan ni Giovanni. Ah, yun pala ang nangyari, sabi ni Padre Pio. Pagkatapos ay inilagay niya ang litrato sa kanyang bulsa. Sabihin sa pamilya na huwag na mag-alala kay Giovanni, sabi ni Padre Pio kay Francisco. Makalipas na isang linggo, biglang nanumbalik ang paningin ni Giovanni. May isang lalaki na itinago ang pangalan sa, na isang lulong sa alak na kinakailangan maospital dahil sa pagkalason sa alak. Nakita ng mga doktor na nagsuri sa kanya ang mapangwasak na epekto ng kanyang matagal ng paggamit ng alak. Napakalubha ng pinsala sa utak na sinabi ng mga doktor na wala ng pag-asa na siya ay gumaling pa. Kahit sa pinakamahusay na pangangalagang medikal at atensyon, hindi nila magagawang bigyan ng pag-asa ang lalaking itinuturing na siyang isang gulay ng mga kawani sa ospital. Isang araw, may nag-iwan ng larawan ni Padre Pio sa mesa sa tabi ng kanyang kama. Kailanman ay hindi niya nalaman kung sino ang nag-iwan nito, ngunit mula sa sandaling iyon, nagsimulang bumuti ang kanyang kalagayan. Sa kalaunan ay uh, lubos na siyang gumaling na walang palatandaan ng pinsala sa utak. Nalampasan niya ang kanyang pagkagumon sa alak at nakabalik sa normal at produktibong uh, pamumuhay.
Minsan ay may isang lalaki mula sa Turin, Italy na may malaking pagnanais na makausap si Padre Pio. Nais niyang humingi ng payo kay Padre Pio sa isang personal na bagay na napakahalaga sa kanya. Sa bawat oras na sinubukan niyang magplano ng paglalakbay sa San Giovanni Rotondo, lagi itong di natutuloy. Sa wakas ay nakadalaw din ang lalaki kay Padre Pio, ngunit sa kasamaang palad ay huli na ang biyahe. Napakasaya ko na naipaalam ko sa inyo ang aking sitwasyon at natanggap ang inyong payo, sabi ng lalaki kay Padre Pio. Ngunit ikinalulungkot ko sabihin na kahol na ako sa oras. Ang impormasyon ng tinatalakay ko sa inyo ay kailangang matanggap sa Turin halos sa mismong sandaling ito. Kahit na magpadala ako ng telegrama, wala na itong saysay. Dumating na ang takdang panahon, sabi ng lalaki. Huwag kang mag-alala tungkol sa itinakdang oras o deadline, sagot ni Padre Pio. Magsulat ka agad ng isang liham at dalhin ito sa koreo o post office ng mabilis hanggat maaari. Ginawa ng lalaki ang iminungkahi ni Padre Pio kahit kumbinsido siyang wala na itong maidudulot na kabutihan. Himala! Ang liham ay natanggap sa Turin sa loob lamang ng kalahating oras. Kitang-kita ang tatak koreo sa sobre. Ang liham ay naglakbay ng mahigit anim na raan at limampung milya sa loob ng tatlumpung minuto. Ang lalaki hindi makapaniwala at lubos na nakahinga ng maluwag. Ang impormasyon ay nakarating sa patutunguhan sa tamang oras at ang kanyang mga alalahanin ay nalutas. Si Padre Pio ay kilala sa kanyang mga kapangyarihan sa pagpapagaling at naiugnay sa maraming mga himala ng pagpapagaling. Siya ay madalas na binabansagan bilang ang santo ng pagpapagaling. Maraming tao ang nanalangin sa kanya para sa pisikal at espiritual na kagalingan at sila ay nabiyayaan. Ang iba naman ay gumaling dahil sa pagkukusa at kabutihang loob ng praile. At ilan sa mga salaysay ang naglalarawan ng mga himalang ito tulad ng mga kwentong inihatid ko sa inyo ngayong araw. Sa kabila ng mga salaysay na ito, may mga tao pa rin nagtatanong kung ang mga himala na iniugnay kay Padre Pio ay tunay na mapaghimala o nagkataon lamang. Gayunpaman, ang kanyang mga himala ay nagdala ng maraming tao kay Kristo at nagliwanag sa kabutihan at pagmamahal ng Diyos.
Bagamat si Padre Pio ay sanhi sa hindi mabilang na mga himala, kailangan lamang tingnan ang iilan upang mapagtanto ang kanyang kabanalan. Sa kabila ng mga pagdududa, opisyal na kinilala ng Simbahang Katoliko ang marami sa mga pagpapagaling na ito bilang mga himala at ginawa siyang santo ng Simbahang Katoliko. At yan po ang kwento na aking nais ibahagi sa inyo ngayong araw na naway naibigan po ninyo. At para sa ating mga bagong tagapanood, ay sana po ay uh, mag-subscribe na po kayo ngayon din. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya upang maabisuhan namin kayo sa aming mga ilalabas na pa episodyo sa hinaharap. Kung naibigan po ninyo, mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa inyo na nais naman kaming suportahan upang lalo pang uh, mapagkakilanlan si Padre Pio at mapalago po ang aming channel, maaari po kayong lumahok sa aming uh, eksklusibong grupo ng mga buwanang taga-abuloy o nagbibigay ng donasyon kada buwan na tinatawag ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, kung saan mapapakinabangan po ninyo ang uh, buwanan o lingguhang mga pamisa bilang uh, benepisyo at naaayon po sa halaga ng inyong buwanang donasyon. Bukod dito, padadalan din po namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na ayon din po sa halaga ng inyong buwanang donasyon. Nais ko lang pong liwanagin na ang uh, mga misa pong inihahandog para sa inyo ay talagang para sa inyo, hindi po ito para sa mga yumao. Ngunit maaari naman po ninyong isama sa inyong mga intensyon ang uh, mga minamahal niyong yumao uh, sa inyong pamilya o inyong mga kaibigan. At uh, ang pagbibigay po ng uh, donasyon ay sa pamamagitan ng direct deposit sa aming B D O account at maaari rin po sa pamamagitan ng bank transfer via GCash. At uh, maaari rin po sa uh, kayong mag-donate sa pamamagitan ng GCash sa aming personal na GCash number na nasa ilalim ng aking pangalan. Para sa mga karagdagang mga impormasyon o mga detalye, mga tanong, maaari po niyo kaming maabot sa pamamagitan ng pag-email sa ang tinig ni Padre Pio at gmail dot com. Ang tinig ni Padre Pio at gmail dot com. At meron din po kaming website sa w w w dot ang tinig ni Padre Pio dot org. w w w dot ang tinig ni Padre Pio dot org.
At hanggang dito na lang po tayo. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At sa aming mga miyembro na ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, makakaasa po kayo na la-, kayo po ay laging, uh, kasama sa mga pamisa na ipinagdiriwang sa bansang Pransya. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta at, uh, bahala na po ang ating Panginoon na gantihan ang inyong kagandahang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayong lahat ng ating Panginoong Diyos.